Hello guys, welcome to my YouTube channel, Dong's TV. Guys, gala kami ngayon guys, pag may time. Nandito po kami sa Tondol, Pangasinan. Ito guys, papakita ko sa inyo guys. Yan guys, Tondol, Pangasinan Beach. Yan yung mga cottage guys. Yan. Yan guys, napakaganda rito po. White sand po dito guys, white sand. Yan, ang daming naliligo. Guys, nakahilera mga tricycle. Yan, dito sa kabila, meron siyang ano guys, yung meron siyang pantalan. Yung maliit na pier, ganun. Tapos dito naman sa kabila, paliguan din. Pero wala na pong naliligo dahil nandito na po sa kabila. Yan guys, napakalinaw ng dagat at saka napakababaw. Yan. Hanggang baywang lang po siya guys. Pero sa ngayon guys, low tide na. Kanina napakalaki ng dagat. High tide kanina guys. Mayroon po tayong isla doon na matatanaw sa malayo. Yun. Yun, maraming sasakyan ng mga naghatid po dito doon sa sinasabi ng sandbar. Doon sa malayo guys. Yan. Guys, napakalinaw ng tubig. Meron po tayong hotel dyan, hotel. Tapos doon sa kabila, beach. Meron din po silang palaruan ng mga bata. Yan, sa dami ng naliligo guys. Yan, dami. Banda roon guys, yung mataas na ano, bundok, Baguio na raw yan. Papuntang Ilocos. Yan.
Yung mataas na bundok, Baguio. Banda roon naman guys, papuntang Bolinao daw, Bolinao. Ayan, ang daming cottage. Yan, sa daming cottage. Puno kayo guys, puno. Sa daming naliligo. Yan, meron po sila mga ferry boat yung mga sinasakyan papuntang laot. Yan, kasi meron daw dito guys sa gitna, tinatawag nilang sandbar. Ayun yung puting buhangin doon sa malayo. Hindi lang po makikita ng ating cellphone kasi napakalayo. Sasadyain pa po guys sasakay ng bangka. Ayan. Yan, napakalinaw ng dagat guys. At saka napakababaw. Yun sa malayo, ang dami naliligo. Yan, naka-floating guys, ay mga ano po yun. Mga laruan po ng mga naliligo. Pwede sila maglalaro dun. Yan. Yan. Napakaganda ng buhangin, puting-puti. Ano po ito guys, sakop ng, ang kanilang bayan po rito ay Anda. Anda ang bayan nila. Ito naman ang Tondol Beach. Isa ding municipality rito sa ano, dito sa Anda. Wow, ang ganda ng dagat. Napakalinaw guys. Yan. Meron po tayong kalsada dyan papunta dun sa kabilang beach yan. Mga dumadaan. Guys, marami pong tanim dito na nabubuhay sa dagat. Ito mga yan, yung mga kahoy na yan. Guys. Ito guys, ang palabas naman po papuntang highway. Kanilang entrance nandito po guys. Guys, gustong pumunta ng Tondol Beach, yan po. Bumiyahe lang po kayo papuntang Pangasinan. Ito po ay sakop ng Pangasinan. Tondol. Maganda po rito guys sa mga gustong mag-outing. Gustong maligo po rito. Yan.
So guys, yun ang papuntang, ano, palabas. Sana guys, magustuhan niyo ang video ko, eh. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Dongs TV. Click the notification bell. Share and like. Thank you.